So, yun, so welcome back to my YouTube channel. I'm Totz Gaite and welcome sa Totz Projects. So ngayon yung hindi kami gagawa ngayon ng printing, t-shirt printing. So mag-upload lang kami nung ginawa naming videos para dun sa mga special request dun sa mga nagme-message sa atin ng tutorial or paano gumawa ng silk screen printing. Mga nagre-request sa atin na mag-upload ng videos para dun sa mga ibang tutorial na pwede nilang gawin. So, sige, simulan na natin. And dun sa mga ibang videos natin about silk screen printing, yung tutorial natin, meron tayong mga ibang gamit na mabibili dyan lang malapit sa province natin, sa area natin. Katulad ng mga one time, meron kaming biglaang project dito sa Leyte, sa may Baybay Leyte. So inikot namin yung city nila, medyo hindi ganun karami ng materyales na mabibili mo na hindi tulad dito sa Manila. Pero meron pa rin doon, no, nakita ko. So yung screen, sa screen, sige, simula tayo sa paggawa ng screen. Kung hindi nyo pa kayang gumawa ng screen, meron kayong mabibilhan sa mga school supplies o kaya sa mga mall. Meron kayong mabibilhan na mga pang silk screen na ano na, naka-frame na. Ready to use na lang. And then yung sa photo emulsion, yun, hindi ko sure kung merong mabibilhan sa inyo, pero sa Shopee meron na kayong mabibilhan nito, no? Ituturo ko na lang sa inyo yung mabilis na ginagamit namin. And then yung sa mesh naman ng screen, siyempre hindi basta-basta screen lang o kulambo, hindi pwede. Kailangan meron siyang mesh na tinatawag o yung liit ng butas ng screen na compatible dun sa pinturang gagamitin natin. Okay, so start tayo sa screen. Kung makakita kayo ng screen dyan sa lugar nyo, yung kunin nyo is 100 to 120 kung silk screen lang, kung mga rubberized lang yan or yung mga dye ink, yung mga ordinary ink, pwede na yan sa 120 to 100. Kung may 150, pwede pa rin. Wag lang yung medyo matataas na. And then ito, yung kami ang ginagamit namin, gumagamit kami ng 100. Ito, tatakpan ko lang yung brand. Gumagamit kami ng iba-ibang klase ng brand dito. Depende sa mas mabilis na mabilhan or yung lugar na meron available. So 100 pagka yung design mo is mga solid, mga text. Pero kung may yung design mo, kung mayroon na mga hibla ng buhok o yung may mga line-line na, so gumagamit na kami ng 120. Yan, mas kakapit kasi yung sa photo emulsion. Sa photo emulsion naman, ang gamit namin is, hindi ko napapakita yung brand. Ito, yung black, and then yung laman niyan is blue.
Kasi may mga photo emulsion na minimix, may sensitizer, and then parang yung glue, i-mix. Dati yun din ang gamit namin. Okay din naman yon. Pero kung para hindi ka na ano na mahirapan kasi napapanis yun eh, or pag di mo ginagamit agad. Ito mas mabilis lang din, hindi siya matrabaho. And then sisend ko na lang yung brand nito sa description sa baba. At may mabibilang ka nito sa Shopee. Kahit yung mga screen, meron kang mabibilhan. Then yung sa squeegee naman, meron din dyan sa mga school supplies nyo kung meron kayong makikita. And then kung meron naman talaga online Shopee, nationwide na yan, dun din sa ano sa online may makikita kayo. And then kay sa pintura naman, kung meron dyan malapit sa inyo, okay, so pwede naman gamitin dyan yung rubberized. Okay. Yan yung mga textile ink, yung mga water base, yun lang pwede natin gamitin kasi yung photo emulsion hindi namin sure kung ano eh, kung pwede siya sa mga solvent o kaya yung mga thinner na base ng pintura. So, ang gamit namin, meron din yan yung pintura. Kung gusto nyo, pwede nyo na i-order sa Shopee or dun sa brand na isi-send ko sa description. Kompleto yan sila ng ano, mula sa pintura, sa screen, sa photo emulsion, sa squeegee. Ayan, meron na rin silang binibenta doon ng frame. Ayan, pwede na rin kayong umorder doon. So, yung challenge lang sa about sa inyo, sa area nyo, kung wala kayong mabilan ng photo exposure, pwede naman kayong gumawa ng DIY. Marami naman yan na magagaya sa YouTube. Or kung gusto nyo, pwede nyo gayahin yung ginawa kong sun exposure na makikita nyo sa video ko. I-search nyo na lang dito sa ano ko, sa mga videos ko. Meron akong in-upload yan. Medyo matrabaho, pero kung solid lang naman yung mga design mo, mga text-text lang, pwede na yon. Bilisan nyo lang para hindi lang kayo mahirapan. Medyo matrabaho, paulit-ulit lang pagka sumablay. And then, oh, so meron ano pa ba? So ayun lang, panoorin nyo lang tong videos namin na ginawa para dun sa ano. I-check nyo lang, i-comment lang kayo sa ano, sa comment box natin para sa mga iba pang tanong kung tingnan natin kung anong masasagot natin diyan. So ayun lang, sana makatulong yung video natin and good luck sa mga magta-try ng silk screen. Ayan. And so ito nga pala yung film na gagamitin natin kasi ito lang yung available.
Kapit
For sample lang naman to, ayan, nakita nyo solid yung text niya, then may konting details.
sa loob.
Kaya na to sa 100 to 120 mesh na screen.
Okay.
So ayan, hindi na ano lang to, for sample lang natin tong film na to.
Okay.
Pataob. Ang paglagay ng film dito sa screen dapat pabaliktad, naka-mirror. Ganyan. Yan. So didikitan natin yan ng tape para di gumalaw-galaw. Make sure lang na dapat kabisado nyo yung distance ng kabilaan para tsaka yung level para hindi kayo tumabingi sa design nyo. Kahit konti lang, kapal naman yan. Kahit kalahati lang. Hindi na talaga gagalaw yan. Tapos pagka naglalagay ka ng acetate, pag tuyo na yung photo emulsion, dapat naka low light or red light bago, para hindi kasi na ano to, naluluto pag na sobrang init. Sige. Paglagay na sa photo exposure box, ayan, nakabaliktad. Bandang gitna mo. Baliktadin mo. Yan. Tapos takpan mo ng itim. Dapat itim ka ng tela. Or ito pwede na ginagamit namin. Metal para madaganan siya. Maglapat sa mirror. Ayan. Ayan. So bibilangan natin to ng mga 5 minutes dito sa, depende sa exposure box na ginagamit nyo kung gaano siya kaliwanag. Pero sa amin dito mga 5 minutes. Ang basahan dun. Ito. Nagamit lang to kapag medyo solid yung mga design. At walang tubig, syempre. Kung may tubig naman kayo, eh, buhusan nyo na lang, lalo na kung mayroon kayong sprayer. Mas mabilis. At saka dapat kabisado na kasi namin itong ginagamit namin photo emulsion, kaya walang tubig.
Make sure na ano, malagay mo ng tape yung gilid para yung pintura hindi tatagos. Yan, paikot. Lagyan lahat. Yan. Yan nga pala si Boss Harold. Training natin yan dito. Siya yung tinuturuan natin. Ilang taon ka na, Rod?
18.
18. Ayan, isa sa pinakabatang ano natin, tinuturuan natin dito. Tumatanggap kami ng ano dito, ng training. Yung mga more on kabataan na tambay, ibigyan natin ng trabaho. Para sure siya, kabilaan yung paglalagay niya ng tape para mas sigurado na hindi tatagos yung pintura. Isa sa pagda-double check, itapat nyo sa liwanag kung may mga butas-butas yan. Yan, kailangan lagyan ng tape. Yan, kaya tulad nito, nilagyan namin ng tape kasi hindi mo siya makikita eh. So okay na. Pwede na yan. Siyempre una, wag ka harap muna, harap.
Likod harap.
Magsasample muna tayo. Lagi natin tayo magsasample kapag paggagawa ng t-shirt kasi pag diniretso natin ng production baka may problema dun sa design. Tapos i-ano muna natin, i-rehistro. Pag ganito mga one color, pwede na itong mga sa ibang gumagawa, lapag-lapag na lang. Tapos one shot, one shot. Since training pa to si Harold, so kailangan niya nakarehistro tsaka kailangan yung nakasuksok pa yung damit. Mili ka yan. Ito, pwede ito. Sige, lapag mo. Sukat-sukatin mo yung pantay. So katulad niyan, mataas. Yan. I-mekos-mekos na yan ni Harold. Lagyan natin pampakapit. Pagka dry fit, pwede rin naman gamitan niya ng mga ano, rubberized. Yung lagyan lang ng fixer para mas makapit. Okay.
Kailangan nasa loob ng squeegee yung design mo. Wag kang dapat nasa loob kasi bababa yung pin, dapat nasa loob. Yan. Okay, check mo. Okay. So, ayan. Tignan mo. Check natin kung problema pa. O, sakto. Kuhang-kuha ba yung mukha, yung design na pinadala sa'yo? Sakto ba yan? Natin dito sa liwanag. Yun. Dali mo. Batang bata. Yun guys, so sana mayroon kayong natutunan sa video na to, no? Yung sa mga nagme-message sa atin yung paano gumawa ng sariling silk screen printing. So please like and subscribe my YouTube channel para dun sa mga iba pa nating videos na tutorial about t-shirt printing at iba pang mga process ng